Okay, good morning. Ito na po yung pagkain ng aso. Ayan, iniwalay ko na muna yung atay kasi malambot na yan. Ayan, atay yan. Ito naman po yung Aussie food, dog food, Aussie. Pang-adult. Pang-adult. Hindi lang po atay at balon-balunan at pitso ng manok ang pagkain nila. Meron po silang Aussie food, ano? Ayan, no? Tagdan nyo, ah. Ngayon, ito po. Ayan, pinakukulo pa. Kasi balon-balunan, medyo matigas. Ayan, kasama nung pitso ng manok. Pag malambot na yung pitso, iiwalay ko na rin. Para pag kinain po nila yan, malambot na. Ganun po ang ginagawa ko sa pagkain ng aking alagang aso na si Summer at Winter. Pareho po silang Shih Tzu, ano? Magkaiba lang sila. Si Summer, magpo 4 years na babae. Si Winter, mag-iisang taon, ay lalaki naman siya. Ito po yung paghahanda ng pagkain para sa kanila. Laging bagong luto. Hindi po tira-tira pagkain ang pinakakain namin o paghahanda sa mga aso. Kasi ano ang aso? Best friend. Man best friend. Kaya dapat bilang kaibigan, anong gagawin mo? Ayan, paghanda mo silang masarap na pagkain, kaibigan mo sila eh. Ganyan lang po, ano? Sige po, itong inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Sana meron po kayong natutunan sa aking munting video. At kung may natutunan naman kayo, like and share. I-share nyo po sa iba na mahilig mag-alaga ng mga aso. Shih Tzu po sila, hindi sila pango. Kasi yung pango, matatapang nangangagat yun. Mga ano po ito, nakanguso po sila. Sige, hanggang dito na lamang ano, itong inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all.